And finally, we must practice role modeling. In a country with high power distance, we should have a high respect for leaders. Tingnan mo nangyari nung nabuksan yung pork barrel na pinamimigay pala sa mga NGO at ninanakaw lang pala nila. Dati, nagnanakaw sila 10%, 20%, 30%. Eh ngayon pala ay buo ng 100% ang ninanakaw, hinahati na lang sa senador at sa NGO. Kaya naging malaking iskandalo yan. Dahil sa napakaganid lumabas ang ating mga politiko. Hindi na sila kontento ngayon sa mga percent-percent lang na kickback nila. Gusto nila hati na, 50% na. So, kailangan talaga na meron tayong self-leadership and excellence. I leave you today with these two challenges. Practice self-leadership and be excellent. Kaya mo yan.